Ito ba kasama to?
Ha?
Ito tubo na to. Pinahila ito, binayaran pa ito yung butas to eh.
Ano yan? Sa hangin yan?
Kaya siguro namatay-matay yung motor niya dahil siguro dito sa air mixture screw na to. Lost thread. Pinilit tong pinihit kaya nagkaganito. Ito yung unang napansin ko dito sa motor na to. Pero mag step by step pa rin tayo kung dito ba talaga nanggaling yung sira. Kuha lang muna ako ng flat screw kung kaya pa ba talaga siyang pihitin ng flat screw. Ay, wala na talaga. Ayaw, ayaw nang umikot yung ano, yung ano niya, yung screw. Kaya no choice tayo dito kundi magpalit tayo ng bagong karburador. Kasi di naman matanggal natin, baka masira lang natin ito lalo. Matatanggal to sa ibang paraan pero matagal nga lang. So dito muna tayo mag-umpisa. Dito sa may spark plug, titignan muna natin kung ano yung reading ng spark plug para malaman natin agad yung ano ba talaga yung problema.
Spark plug removal ka dyan?
Ha?
Spark plug removal? Spark, spark plug? Tanggal na, pangtanggal spark plug.
Ah, meron.
Magpabili tayo ng bagong karburador kasi wala na talaga, sira na talaga yung pihitan. Ngayon tatanggalin ko lang tong spark plug. Titignan ko kung anong reading nitong spark plug na to, kung bakit siya namamatay-matay. Step by step lang gagawin natin dito kasi para malaman natin yung ano ba talaga yung sira, kung karburador ba o dito sa spark plug.
Ay, pinagawa ko to, sabi sa akin, sira raw to.
Bakit?
Pagtanggal ito, counterclockwise pagpihit.
Hindi ko palit ang putang ng gago.
Ayun.
Saan mo pinagawa?
Ha? Yung dati ron sa noon pa, ang tagal na.
Saan mo pinagawa?
Nangingitim yung spark plug. Ang tawag sa ganitong reading is rich. Uh, masyado siyang maano sa gasolina. Malakas na sa gasolina kasi nga dito hindi na-adjust.
Sira.
Halos thread na nga siya. Isa rin to sa mga dahilan kung bakit namatay-matay yung andar ng makina natin. Itong ganitong reading.
Kaya pala namatay-matay. Sobra sa gas.
Hmm?
Sobra sa gasolina.
Ano, ano, ano?
Sobra sa gasolina.
Hmm, sobrang sagad.
Sobra sa gasolina to pag ganito ang reading. Dapat ang kulay nito is kulay brown.
Anong gagawin?
Golden, golden brown. Yung parang nagluluto ng pritong isda.
Ano gagawin dyan? Kaya ano gagawin dyan?
Dito nga, dahilan nga dito.
Kaya anong gago mo? Pati ito, pati ito, palitan sira daw to. Oh. Kaya kung ano sira.
Linisan lang natin to.
Nilinisan ko na lang din tong spark plug na to kasi pwede pa naman tong ano, gamitin. Kasi sayang din pag uh, bumili ng bago, original kasi ito. Ibalik ko lang to salpak tong spark plug. Pagka magsalpak kayo ng spark plug, kailangan na uh, kamayin nyo muna kasi minsan kasi madali lang kasi malustrit tong salpakan ng spark plug pagka magkamali tayo ng ano dito sa pagpihit. Kasi iniingatan natin dito yung thread.
Maya na pa, testing muna natin.
Ha?
Maya, maya, maya muna tanggalin. Testing muna natin to.
Ibalik ko yung spark plug, testing muna natin tong ano niya, kung okay na ba. Andarin ko muna to yun, ko muna, uh, ipa-on ko muna yung susian.
Sige, pandari mo. Pihit, pihit.
Ayaw na umandar. Ayaw talaga, baka madrain to yung battery nito.
Padyak na, padyak.
Di mo to pinalitan ng battery?
Hindi, bago nga yung battery.
Yan pala, kickstart lang pala yung ano, para umandar. Akala ko ayaw na umandar. Ngayon naman tatanggalin ko ulit yung spark plug cap para titignan ko kung anong kulay yung kuryente na nailabas sa ignition coil.
Lakas ng kuryente.
Patayin ko muna yung makina para matanggal ko yung spark plug cap.
Da, da.
Pandari mo.
Yan. Makita nyo naman yan.
Eh, re- revolution pa, revolution.
Ang lakas ng kuryente, oh. Ay, nilaw-nilaw pa. So, ang problema nito wala talaga dito sa ano, sa, uh, sa spark plug, sa ignition, wala dito ang problema.
Andar nga natin.
Oo.
Kundi andito yung problema dito sa karburador na to. So ngayon dumating na yung pinabili ko kaninang karburador. Ang gagawin ko, ang gagawin natin dito, tatanggalin natin yung ano, uh, stock na karburador. Papalitan natin to ng ano, replacement. Nagpabili tayo ng replacement para mapalitan tong bagong karbo, uh, lumang karburador.
Teka.
Ano tagas ata?
Eh, dito yan.
Ah, dito pala.
Oh, sa loob yan. Ugutin mo to.
Turong ko na yan. Disipati natin screwdriver. Da.
Ito, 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 ito.
Hindi, nakano na, urong na yan. Nandito na, yun, unlock ko.
Ha? Hindi, hindi yan. Dito yan galing sa tangke.
Alin?
Tatagas yan.
Ha?
Tatagas to. Ito, ito yung ano mo. Ito yung galaw-galaw mo. Itong banda dito. Yan. Kalawang na eh.
Hindi, ito nga, galing nga dito yan, nakaipit. Inurong ko na.
Di, yan, yan. Tanggalin mo. Kasi, tatagas kasi.
Hindi, ay na, screwdriver mo na. Flat screw. Ay, ito na.
Ito, ito, ito. Tusukin mo lang. Palabas.
Ayan.
Yan, tanggal ko na yung hose. Pagka ganito, tanggalin niyo yung hose ng galing ng tangke, ah, pwede nyo ipitin ng vice grip o ta-, takpan nyo ng ano, tornilyo itong hose.
Ang maluwag.
Fuel hose kasi ito siya, kaya pag dito matakpan, ay tatagas, tatagas yung ano, gasolina.
Kailan kakaangat pa?
So ngayon, natanggalan namin yung carburetor, ah. Ah, tinanggalan namin yung cap ng carburetor. Ito na siya. Yan, sobrang dumi yung loob niya. Ito, oh. Sobrang dumi, kailangan na natin linisan to. Pero ang problema nga lang, dito sa carburetor na to, saan na ba ito? Nawala. <laughs> Ito. Ito yung problema na nakikita natin kanina, ayaw ma-adjust, kaya, pa, kaya siguro namatay-matay yung makina natin kanina. Ito yung ipapalit natin. Ito yung carburetor na replacement. Parehas na nasukat lang to pang one ten c c. Ito na, ito yung bagong, uh, ano, air mixture screw para ma-adjust natin. Yung luma kasi di talaga natin ma-adjust. So ito na, na nailagay na namin itong bagong karburador. Tapos ang gagawin ko dito ay ipihit ko to pa clockwise itong air mixture screw. Ito yung adjustan ng hangin na na-lost thread kanina. So malaking tulong to kasi ma-adjust na natin yung ano, karburador. Ngayon, ah, uh, paandarin muna natin to. Yun ko lang yung susian. Tapos pag mahirap pa paandarin pag nagpalit kayo ng karburador, uh, gamit lang kayo ng kickstart para maka, mabilis siyang mapunta sa karburador yung ano, yung gasolina at ma-absorb agad ng combustion engine para mapaandar. Ngayon na may adjust natin to dahil na painit na natin yung makina. Itong air mixture screw tsaka yung ito, ito minor, itaas natin to. I-high R P M natin to, ah, mano-mano lang kasi gagawin natin to kasi wala tayong aparato na gagamitin dito. I-high R P M natin kasi, uh, ano, ang gagawin lang natin dito is tainga-tainga lang. Pakiramdaman lang to. Ayan. Naka high R P M na tayo ito sa motor na to. Tapos ngayon, dito naman tayo sa air mixture screw. Dito natin taasan yung ano, uh, high R P M. Pag hanapin mo lang yung pinakamataas na high R P M yun. Tapos ngayon, yung minor, dandahan natin itong ibaba itong minor na to. Pa-counterclockwise yung pihit. Yan, ibaba mo lang siya para Bababa rin yung R P M ng andar ng makina natin. Yan. Ganun lang kasimple. Sana ma-ano nyo to, makuha nyo kasi wa-, wala kasi akong aparato na pang, pang reading ng R P M. Kaya mano-mano ko lang siyang ginagawa. Yan, basta hindi namamatay yung makina. Basta ganun lang, Paps, sundan mo lang to kung magka-experience ka ng ganito, kung magpalit ka ng karburador, ituno mo na lang din. Tapos, ah, pambilang ka lang ng mga ilang, ilang araw para ma-reading mo yung ano, ah, spark plug. Kasi dito kasi nagbabase yung combustion engine dito sa ano, pagtimpla ng, ah, pagtuno ng karburador. Pag mali yung pagtutuno ng karburador, mali din yung, ah, sunog ng combustion engine natin. Kaya pag reading natin sa spark plug, eh, wala sa, sa tama. Ngayon pag ni-rev ko, hindi na siya namamatay-matay. Ang problema lang talaga sa kanya yung air mixture screw. Babaan ko lang ulit ng minor. Yan. Paps, hanggang dito na lang yung video natin. Ah, kung meron ka pang katanungan, ay uh, comment mo lang sa baba. Ah, sasag-, sasagutin ko sa abot ng aking makakaya. Ah, gagawa pa siguro ako ng panibagong video tungkol dito sa ano, paano magtuno ng karburador. Kasi parang ano, ah, bitin tayo sa oras. Hanggang dito na lang, Paps. Ah, at kung nagustuhan mo pala yung video na to, Paps, ah, please subscribe, hit the notification bell para updated ka palagi sa mga video na i-upload ko.
Tingnan mo lang ang aking mga mata, huwag kang titingin na sa iba. Akin ka na, wala nang iba. Ah.